I promise forever. On this day, I surrender my heart. Here I stand, take my hand.
Okay natin. Tignan natin.
Saan ba dadaan dyan?
Dito, dito.
Saan ba dadaan daw dyan? Dito.
Dito, dito, ito, dito. Ito, daan. Ito, dito.
Ay, ba?
Oo. Ay, sarado. Nakalak.
Oh, paano lang buksan nakaraan yan?
Nakalak, sinarado na siguro ni ano. Yung may-ari. Nakalak.
Ito, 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 ito. Hindi.
Hindi, ito lang daan yan. Walang daan dyan. Wala, sinarado na. Nakalak na. Hindi, kwarto nila yan.
Saan ba po? Saan ba?
Kwarto nila yan.
Ito yung ito.
Diyan ba? Diyan ba daan?
Sige.
Diyan ba daan?
Yan.
Ito yung unang katatakutan daw.
Ayun, taas. Mm. Ito pala yung sabi, taas. Galing mga ilaw.
Ako muna, ako muna. Ito, ito. Mga bading.
Ngayon, nakakatin namin yung ano, kinakatakutan nila dito.
Eh, kung, ma kung mag-isa ka naman talaga, matatakot ka dyan eh.
E-testingin natin.
Ay, may naninipa.
May nagpapakita daw dito. Tingnan natin.
Ito. Pagka wala kayo, mag-inom na uli.
Ayan, nagkatawaan yung mga lasing. <laughs> Mga kabahay ko yan, mga kabahay ko. Nagkatawaan lang kami. Isilipin lang namin sinasabi nilang nakakatakot daw na kwarto dito sa amin.
Ako muna. Nahihina yung lobby.
Kwarto ba yan, Bok?
Nagkatawaan lang.
Kwarto ba?
Medyo masikip eh. Hindi tayo kasi.
Parang kisame. Tapos, anong kasunod niyan?
Mahina yung lobby. Kami muna.
Da dapat pala, dinala natin video okay dyan eh.
Maganda dyan mag...
Oo nga, hindi tayo mag-inom malamig.
Nagminana.
Ayan, nakakatin natin.
Kung mag-isa ka talaga, may matatakot ka talaga.
Maganda, maganda, maganda dyan pre.
Napakasikip eh.
Kung may dala.
Nakakatakot naman talaga yung masikip na lugar.
Maganda dyan pre, may dala kang Ouija board. Mag-Ouija board.
Ay, kung tambayan to, masarap tumambay. Dapat pala dito ay nag, nag-inom.
Ah, ano pala.
Siyempre lang ito eh.
Medyo maliit lang siya.
Pang-inuman pala talaga lugar to eh.
Pero, kung mag-isa ka lang dito, nakakatakot talaga.
Ito yung una nilang kinakatakutan.
Ano sabi nila dito?
Ito yung una.
Hindi, kung mag, kung mag-isa ka lang dito, talagang matatakot ka.
Kung mag-isa ka, matatakot ka talaga dito.
Wala naman daan yan.
Tsaka siya na itsura, luma-luma.
Hindi, may loob ng bahay.
Baka mamaya eh, pag-apak mo eh, lumubog ka doon, bumagsak ka.
Ayaw.
Kalaban mo rito, ahas.
Nakakatakot malasing.
Man nakakatakot sa kabilang bahay, may naunol. Ayun.
Pumunta tayo sa pangalawa.
Yan. Ano yung pangalawa?
Pangalawa.
Na. Saan ba?
Sa ilalim.
Diyan, nakalak.
Ito ang mali.
Nakalak.
Ito nakakatakot mataray.
Ay, nakalak. Dito daw sa pangalawa, ay nakalak nga.
Ito nakakatakot mataray.
Wala, wala susi, wala susi. Alam, alam niyo po kung siguro sige.
Ito nakakatakot pagbaba.
<laughs>
Baka, baka malaglag tayo.
Kaya nakakatakot.
Ay talaga nakakatakot yung pagbaba.
Matarik.
Eh kaya dito siya napunta rito eh, minsan pag siya mag-isa, si, susundan ko nga minsan,
Wala.
Ayan po.
baka makatikim.
Ang mga kaibigan natin na nakashot na. <laughs> Naghanap ng multo.
Lagi, masundan minsan.
Sumama sa atin, katawaan lang.
At wala na buhay.
Pag tayo nalalaglag dito, yun ang nakakatakot.
Kayo nakakatakot siya.
Ospital ang punta natin. Ospital ang punta natin.
Tulad na rin. Paano gari?
Matarik kasi yung daan eh. Yeah.
Saan
Ay, B J natin.
Pero maganda yung gawa nila, ah. Pero maganda yung pagkakagawa nila, boy. Underground talaga, no?
Hindi ko na kaya.
Ilaw, ilaw.
Anong takot-takot?
Dito pala pwede mag-inom.
Dito maligam-gam.
Kahit mag-ingay ka.
Kung sa iba kinakatakutan yung mga multo, dito hinahanap.
Oh. Tapos,
Wala na.
Wala na, ito lang.
Puta, ano, deposito.
saan ka kaya? Pag-akyat mo dyan, wala na.
Wala na, yan lang.
Wala na makakita rin.
Maliit lang pala.
Ganito lang.
Hmm.
Eh di inuman lang ito na area.
Wala pala ditong...
Sarado natin.
Wala namang nakakatakot dito. Mas nakakatakot pa ito pag binagsakan ka ng bato.
Ala.
<laughs>
<laughs> Ano sa bahay?
Mas ma... Ang sinasabi ko, dahil yung video ko rito. Mas maganda.
Eh.
Oh, mas malakas ang echo.
Ito yung sinasabi nila na nakakatakot daw.
Oo. Kumbaga,
Ay, hindi.
Kasi dito sa bahay namin sa Hungary,
may nag-inom eh.
Ito, wine. Nag-inom sila.
meron dito parang ano, underground.
Nag-inom na, boy.
May wine, boy. Yeah. Ito, oh, sarado-sarado pa. Pero may bote.
Ah, meron?
Teka, teka, teka.
Ayun, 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 ayun.
Dati nga.
Ito yung wine.
May wine?
Pakita, pakita, pakita.
Dati nga eh.
Eh, ito ko nakuha.
Oo nga.
Sarado.
Hindi nga, dati nga kasi, tambakan nga ito.
Oo nga, nabuhay na.
Eto, malapit ito, hindi nagbabago yung lasa. Tikman natin ngayon.
Buong buo pa.
Inumin natin.
Baka mo laso niya sa loob.
Oo, tikman natin.
Wala nang pakit.
Hindi na, wine pa rin ito ah.
Oh, laban na yan.
Nakakuha kami ng wine.
Putras na yan.
Sarado. Pero may bote ng wine.
Nakalakbo yun.
Oo nga.
In-stock nila to. Kasi nga, underground to. Kung may mangyari man, yung inaano na na gera na kwan, yung tulad na nangyayari sa mga kwan, kasi
Oo. Naka, na, naka,
Eh, kumbaga, mag maghanap sila ng alak, may stock.
pwede na itong gawing safety place. Oo.
naka-design siguro to palaga kung kunyari magkaroon ng gera dito
Safety place nila to eh.
Eh, yung pinataka ko, ang pinataka ko, ano kung bakit?
sa Hungary. May underground yung bahay.
Bakit may wine?
Yeah.
Eh, yung wine. Eh, isipin mo yung wine na yan.
Sige nga, buksan mo.
Nilagay nga.
Yeah.
Nilagay nga nila dati to.
Sila, sila yan eh.
Eh, dadalhin nga natin doon.
Oo nga, selyado
Eh,
Eh, kaya, kaya.
pa yun. Selyado pa yung wine.
tama yung date, tama yung date, tama yung date. Yung date, yung date, yung date.
Tiga, tiga mo yung petsa.
Sino may date?
Sarado yan, ako nyo.
Oo nga, sarado nga.
Ibig sabihin, babad, para lang banog babad.
Silyado yan eh.
Hindi, oh, ganyan talaga dati yung mga underground.
Silyado yan.
May makukuha talaga nila doon.
Ano kaya, ano kaya lasa ng wine na yan?
Masarap na to, boy. Ta- baka nga years na nakatambak to eh.
Hindi kaya may G B yan pag binuksan mo. Pare, akin na, akin ang walang wish niyan.
Ah! Eh, tatlo ang wish. Ayun ang problema.
Antay mo na, isa. Anim tayo.
Ganito, pag-usap muna natin.
Hmm.
Tatlo lang ang wish na ibibigay noon.
Ah.
Lima tayo. Sino hindi makakabigay ng wish na dalawa?
Oo.
Baka si G...
Ay, hindi, yung, yan ha, yan.
Ay, pagka-pera,
Ito, seryoso ha.
Oo.
ate.
Ikaw, ikaw, ikaw naka,
Iyang bote ng wine na yan. Kita, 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 kita naman. Wala naman. Wala naman, may dala niyan.
ikaw, ikaw nakakita. Sa'yo yung unang wish niya.
Oh. <laughs>
Baka si Genie Santos lumabas dyan.
Oh, ah, bato mo. Ito na talaga. Hindi naman na to. Ito na. Ilapag mo yung kamay niyo.
Eh, eh, eh.
Pukoy na ina. Yung walang wish nito.
Eh, buksan na yan. Buksan, buksan.
Oh, hindi, wala ka na eh. Wala ka na. Meron ka na. Matik na kayo eh.
Ah,
<laughs>
Oh.
ah, isa, dalawa, tatlo.
Ah, sunod ha.
Oh,
Yan,
Oh, teka lang.
oh.
yan, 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 sige.
Maiba, walang wish. Ay, teka na, wala ka ng wish, boy. Sa amin na lang.
Hindi ito eh.
Ano na?
Bakit? Hindi, tingnan mo yung sin.
Isa na lang. Isa na lang, isa na lang, boy. Isa na lang.
Tingnan mo yung sin, tingnan mo yung sin.
Isa na lang, isa na lang, isa na lang. Maiba, walang wish.
Maiba, walang wish.
Naglaro yung mga bata.
Wala. Oh, puto na nga. Kami tatlo lang may wish.
Naglaro yung mga bata.
Pero malupit dyan, yung wish namin, kadamay pa rin kayo.
Ayan.
Ayun.
Eh, ala, oh.
Hindi.
Una kang mag-wish, pangalawa ka, pangatlo ko.
Pinakamaganda yan, makita tayo. Hmm.
Hindi.
Pinakamaganda, makita tayo.
Kailan pag ito?
<laughs>
Nung ano, taong
Hindi yan, ano?
Tawa yung dekada setenta.
baka, ano, hindi maintindihan.
Hanapin natin yung taon na yan. Hanapin natin yan.
Dito sa liwanag, dito sa liwanag.
<laughs> Doon sa maliwanag.
Hmm.
Tara na, dali
Hindi, buksan natin yan.
Oo.
Hmm, tara.
natin doon.
Oh, buksan natin kung ano, baka tubig lang laman yan eh.
Mamaya, mamaya ihi yan eh. Ah, baka mamaya ihi.
Hindi, alak talaga to, Bin.
Ayun ang sinasabi nila na na nakakatakot.
Sabi nila nakakatakot daw dito.
Ba, nakita niyo, nakita niyo yung na yan, hindi.
Pero binaba namin eh.
Ha?
Nakita niyo.
Wala naman, may white pa nga.
Sinong gusto whey protein?
May white pa.
<laughs>
<laughs> Kung ano hindi makikita dito.
Tama-tama, alas dose na.
Natatakot sila. Bakit?
Ang malapit dyan, mas maganda pang pinasok pala natin to. Nakakuha pa tayo ng inumin.
Ayaw, nakalibre tayo ng alak.
Oo.
Nung simula, nandito ba si Bate?
Eh, binubuksan na yung, ano, Magic Battle.
Na-intriga ako dyan, na-intriga.
<laughs> Baka lumabas si Jimmy
Na-intriga.
Oo, ganda, ganda ng takip.
Santos.
Ako na-intriga, na-intriga din ako sa bote eh.
Ah, puta, nakasil. Oh, silyado pa.
Ano, buksan.
Oh.
Puputok yan.
Parang
Puputok yan.
Nakuha namin ito dun sa ilalim
ganyan eh.
Ano yun? Wine to wine.
nung
Wag na, wag, wag, wag.
Hindi, puputok yan.
sinasabi nila nakakatakot daw yung underground
Parang ganyan, di ba?
Oo, oh, yeah.
dito sa malapit sa bahay
Ito, ito, da, da,
Puputok yan.
namin.
da, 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 da.
Hindi, puputok yan.
Kaya natin, kaya natin baka lumabas si Genie, si Genie Santos.
Ganyan ang naregalo ni boss sa akin.
Oh, ayan o.
Putok yan.
Tapos, tatanggalin to.
Tatakpan ko yung mukha ko, pero puputok yan.
Oo. Hindi, hindi mo putok eh.
Bata pa yung mga, baka tumabog yung bote.
Hindi ito pumutok pag tinanggal mo to. Ito pa lang.
Ayan.
Hala, ba't di pumutok?
Oh. Oo, naputok na yun eh.
Dapat pagtanggal ng ano, puputok na yan eh.
Matagal na naka-stuck eh.
Basta yan. nineteen seventy-eight.
Baka sumabog eh, tumalsik sa mata natin yung bubog.
Matigas.
<laughs>
Wala na, safe.
Oo nga, hindi mo buksan.
Matigas siya.
Hindi mo buksan.
Hindi, dapat pagtanggal pa lang ng ano,
Hindi, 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 hindi.
Oo, naputok na yun eh.
Wag, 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 wag,
putok pa na.
Ba't di ka nangalambre?
wag, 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 hindi. Kay Boss Toyo, kay Boss Toyo.
Kay Boss Toyo, benta natin kay Boss Toyo. Boss Toyo,
Oo.
Kay Boss Toyo, kay Boss
magkano ba to?
Oo.
Toyo, kay Boss Toyo.
<laughs> Matagal na to, ilang taon na to dito.
Ah, tabi na lang.
Kalugin mo kaya bago...
Hindi, hindi.
Hindi, baka sumabog pa taas ang pagmumukha natin yan.
Hindi.
Putang ano.
Sabog yan, ha.
Hindi. Sige.
Kay Boss Toyo, kay Boss Toyo, kay Boss Toyo.
May kwan na oh, yung may kwan na ilalim.
Sige. Kalugin mo, kalugin mo, mani. Kalugin mo.
Hindi. May pressure yan.
Hindi talaga.
Hmm, pressure sa loob yan.
Oh, matigas na eh.
Kay Boss Toyo nga.
Putok yan kasi binigyan ako ni boss ng ganyan. Pumutok talaga.
Kay Boss Toyo. Kay bukas na.
Oh, yan na, nabuksan na.
Kaya.
Oh, yan oh. Paano pumutok?
Wine eh.
Amoy alak talaga.
Uy, wine.
Ano nga, no?
Okay nga.
Oh, wine.
Yan ang masarap babad.
<laughs> Masarap niya eh, papan na.
Agad balimbing.
Pero sa totoo lang, Dol, alam mo naman na, sinasabi nila.
Hmm.
Tangina, tapang boy.
No, natatakot nga raw sila doon.
Oo.
Nakakatakot.
Inumin mo.
Ay, binabalatan nila yung nakuha namin alas underground.
Masarap!
Ano na?
<laughs> Ano lasa?
Inumin mo nga.
Lasang balaya ni Whiskey?
Eh, ako lang malalason. Inumin mo din. <laughs> Inom pre!
Wine. Wine nga.
Inumin, inumin mo din. Putay na, na, nainom ko na eh.
Sabay-sabay na po kaming malalason dito kung pilason to.
Oh. Uy, uy, ang sarap!
Ayan, tinatagay.
Oh, oh.
Tinatagay, tinatagay.
Oh, patang, inumin, uminom ka, puta, kasama ka doon sa hunting.
Tulog na ako.
Inumin mo, kasama ka sa hunting eh.
Anjo.
Eh, masarap!
Anjo.
Masarap!
Nagkwento ba kami ng aking asawa?
Inumin mo nga, punyeta.
Hindi, mababa ng alcohol na, eleven percent lang. Alcohol.
Ang susunod.
Inumin mo. Eh,